Panginoon, sa sandaling ito, lumalapit ako sa iyo na may mabigat na puso, ngunit puno ng pag-asa. Alam ko na nakikita mo ang bawat sakit na dala ko, bawat sugat na dumudugo pa, bawat problema na tila walang solusyon. Inilalagay ko ngayon ang aking kamay sa kung ano ang pinakamasakit sa akin, sa lihim na lugar kung saan nananahan ang pighati, at humihingi ako ng iyong haplot. Hindi ako nagpapanggap na ayos lang ang lahat dahil pagod na ako sa pagdadala ng bigat na ito ng mag-isa. Ngunit natutunan ko na kapag wala nang magagawa, kapag sobrang sakit na, maaari kong itaas ang aking mga kamay sa langit at sambahin ka. At iyan ang ginagawa ko ngayon, Ama. Tanggapin mo ang aking wasak na papuri. Tanggapin mo ang aking hindi perpektong pagsamba, ngunit tapat, dahil naniniwala ako na may mangyayari kapag ang aking tinig ay umabot sa iyong trono. Diyos, nagpapasya akong sumamba kahit sa gitna ng bagyo, hindi dahil madali, kundi dahil nagtitiwala ako sa iyo. Sina Pablo at Silas ay nakabilanggo. Ang mga paa ay nasa paimitan, ang mga likod ay sugatan sa paghampas, ngunit noong hatinggabi sila ay umawit. Hindi ito masayang awit ng taong ayos lang. Ito ay awit ng taong pumipiling maniwala kahit sinasabi ng lahat na sumuko na. At anong nangyari? Ang lupa ay yumanaig, ang mga kadena ay nalaglag, ang mga pinto ay bumukas. Panginoon, naniniwala ako na ang parehong kapangyarihan na kumilos sa bilangguang iyon ay maaaring kumilos ngayon sa aking buhay. Hindi ako humihingi ng maliit na bagay. Humihingi ako ng espiritual na lindol na yayanig sa mga istruktura ng bilanggo kung saan ako naroroon. Yanigin mo ang mga kadena ng sakit, ng lungkot, ng kakulangan, ng kalungkot. Panginginigin mo ang lahat ng bagay na gumagapos sa akin at hindi galing sa iyo. Amang nasa langit, ilang beses kong sinubukang ayusin ang lahat ng mag-isa at nabigo ako. Ilang gabi akong walang tulog, nag-iisip, nagpaplano, sinusubukang humanap ng labasan. Ngunit dumanating ako sa dulo ng aking sarili. Inaamin ko na kung wala ka, wala akong magagawa. Ang sakit na nararamdaman ko ngayon ay hindi nawawala sa karaniwang gamot. Ang problemang ito ay hindi nalulutas ng talino ng tao. Kailangan ko ang iyong himala. Kailangan kong pumasok ka sa sitwasyong ito at gawin ang tanging ikaw lang ang makagagawa. Kaya inilalagay ko ang aking kamay sa lugar na mahapdi, sa bukas na sugat na ito, sa kawalan na ito na walang makapupuno, at hinihiling ko, hipuin mo ito, Panginoon. Huwag mong hayaang lumabas ako sa sandaling ito sa parehong paraan ng pagpasok ko. Nawa ang aking pagsamba ngayon ay maging pagpapalaya. Panginoong Hesus, Alam kong hindi ako nag-iisa sa laban na ito. May iba pang nakabilanggo, nagdurusa ng tahimik, sinusubukang maging matatag kahit sa loob ay nadudurog na. Katulad ng ibang mga bilanggo na nakarinig sa awit nina Pablo at Silas, nawa ang aking pananampalataya ay umabot din sa mga malapit sa akin. Gamitin mo ang aking kwento upang palakasin ang loob ng iba. Gamitin mo ang aking patotoo upang ibangon ang nadapa. Dahil alam ko na ang bilangguang ito ay hindi walang hanggan. Ito ay lilipas. Ang sakit ay magkakaroon ng katapusan. Ang disyerto ay matatapos. Ipinangako mo na hindi mo iiwan ni pababayaan ang iyong mga anak, at kumakapit ako sa pangakong iyan tulad ng pagkapit sa huling tabla sa gitna ng pagkawasak ng barko. Makapangyarihang Diyos, ipinapahayag ko ngayon na kung saan may tunay na pagsamba, ang mga kadena ay hindi makatatagal. Hindi mahalaga kung gaano katagal na akong nakabilanggo sa sitwasyong ito. Hindi mahalaga kung ilang beses akong sumubok at hindi nagtagumpay. Kapag sinasamba kita, may nagbabago sa espiritual na mundo. Ang mga kuta ay nababagsak. Ang mga pader ay gumuguho. Ang mga higante ay nanginginig. Kaya tanggapin mo ang aking papuri bilang alay. Wala akong masyadong maibibigay sa iyo, ngunit ibinibigay ko kung anong mayroon ako. Isang pusong sugatan, ngunit handang magtiwala. Isang maliit na pananampalataya, ngunit tumatangging mamatay. Isang mahinang pag-asa, ngunit mapilit pa ring maniwala. Kunin mo ang binhing ito ng pananampalataya at paramihin ito. Gawing lindol ang aking pagsamba. Gawing pagpapalaya ang aking panalangin. Diyos ng aking kaligtasan, may mga sugat sa aking kaluluwa na walang nakakakita, ngunit kilala mo ang bawat isa sa mga ito. Ito ay mga marka ng mga laban na hinarap ko ng mag-isa, mga peklat ng pagkabigo na dala ko ng nakatago, mga sakit na nagpanggap akong hindi nararamdaman upang magmukhang matatag sa harap ng iba. Ngunit ngayon, inaalis ko ang maskara sa iyong harapan. Wala na akong lakas para magpanggap na ayos lang ang lahat. Inilalagay ko ang aking kamay sa mga di nakikitang sugat na ito at dumadaing. Pagalingin mo ako, Panginoon. Hindi lang gamit ang benda na nagtatago ng problema, kundi sa pamamagitan ng tunay na paggaling na nagmumula sa loob palabas. Nawa ang iyong haplos ay umabot sa pinakamalalim na bahagi ng aking sakit. Nawa ang iyong presensya ay umabot sa mga lugar na kahit ako mismo ay ayaw tingnan. Dahil alam ko na ikaw lang ang makakapagbago ng sakit na ito upang maging patotoo Ang sugat na ito upang maging bukal ng paggaling para sa iba. Amang mahabagin, ilang beses kong inakala na mayroon akong pananampalataya, ngunit ito ay pagkarelihiyoso lamang. Akala ko ang pananalangin ay pag-uulit lamang ng magagandang salita, na ang pagsamba ay pag-awit lamang ng mga kanta. Ngunit ngayon naiintindihan ko na ang tunay na pagsamba ay isinisilang mula sa pangangailangan, mula sa banal na pagsamo ng taong wala nang matatakbuhan, kundi ikaw. Sina Pablo at Silas ay hindi umawit ng mga saulong himno sa bilangguang iyon. Sila ay dumaing, tumawag, ibinuhos ang kaluluwa sa iyong harapan. At ang ganitong uri ng tunay na pagsamba, desperado, walang pagkukunwari, ang nagpayanig sa lupa. Kaya ngayon, lumalapit ako ng walang maskara, walang pagpapanggap, hindi sinusubukang magpahanga. Lumalapit ako tulad ng isang pulubi na kumakatok sa iyong pinto na humihingi ng tinapay. Lumalapit akong wasak, nangangailangan, nakadepende. At ganito mismo ang gusto mo sa akin. Dahil ang pusong wasak ay hindi mo itinatakwil. Panginoon ng pag-asa, may mga sandali na tumitingin ako sa aking buhay at puro guho lamang ang nakikita ko. Mga pangarap na namatay, mga relasyon na nasira, mga pangako na hindi kailanman natupad. Para akong nasa gitna ng larangan ng digmaan pagkatapos ng giyera, napapaligiran lamang ng mga durog na bato at abo. Ngunit naririnig ko ang iyong tinig na bumubulong sa aking puso na ikaw ay dalubhasa sa muling pagtatayo ng nasira, na kaya mong magpatubo ng hardin kung saan puro disyerto lamang dati, na nagdadala ka ng buhay kung saan puro kamatayan lamang dati. Kaya ipinapatong ko ang aking kamay sa mga guhong ito ng aking buhay at ipinapahayag, ang lahat ay muling itatayo. Ang namatay ay mabubuhay muli. Ang nasira ay maibabalik. Dahil kapag sumasamba ako sa gitna ng abo, ipinapahayag ko na nagtitiwala ako sa iyong kapangyarihan na magsimulang muli, na gawing bago ang lahat ng bagay. Makapangyarihang Diyos, alam ko na habang nanalangin ako ngayon, may digmaang nangyayari sa espiritual na mundo. Ayaw ng kaaway na maging malaya ako. Inihanda niya ang mga kadenang ito ng maingat, pinili ang mga gapos na ito sa pag-aakalang hindi ako kailanman makakalaya. Tumaya siya sa aking pagsuko, umasa sa aking pagkapagod, naghintay na tumigil ako sa pagsamba. Ngunit ang hindi niya alam ay kilala ko ang isang Diyos na mas dakila, isang Diyos na hindi nakikibahagi ng tagumpay sa kaninuman, isang Diyos na nanalo na sa lahat ng laban bago pa man ito magsimula. Kaya habang sumasamba ako, Ipinapahayag ko ang pagkatalo ng kaaway. Ipinapaalam ko na natalo na siya sa digmaang ito dahil walang kapangyarihan ng kadiliman ang makatatagal sa kapangyarihan ng tunay na pagsamba. Walang kuta ng kasamaan ang mananatiling nakatayo kapag ang pangalan ni Jesus ay itinataas. Ama, alam ko na madalas akong nanalangin na alisin mo ang problema sa akin. Ngunit ngayon, naiintindihan ko na minsan, hindi mo inaalis ang problema, kundi sumasama ka sa akin sa loob nito, tulad ng ginawa mo sa tatlong kabataan sa pugon, tulad ng ginawa mo kay Daniel sa kulungan ng mga leon, tulad ng ginawa mo kay Pedro sa bilangguan. Hindi mo sila iniligtas mula sa pagpasok sa hirap, ngunit pumasok ka kasama nila at pagkatapos ay inilabas sila ng may tagumpay. Kaya kung kailangang dumaan sa pugon, sumama ka sa akin. Kung kailangang harapin ang mga leon, nawa ang iyong presensya ang magtikom ng kanilang mga bibig. Kung ang bilangguan ay hindi pa bumubukas, nawa ay marunong akong sumamba habang hinihintay ang lindol. Panginoon ng kaluwalhatian, inilalagay ko sa iyong harapan ang bawat bahagi ng aking buhay na nangangailangan ng banal na interbensyon, ang sakit na hindi mapagaling ng mga doktor, ang sirang relasyon na tila imposibleng maayos, ang sitwasyong pinansyal na lalong lumalala, ang anak na lumayo at ayaw bumalik, ang pangarap na namatay at kailangang mabuhay muli. Ang lahat ng ito ay inilalagay ko sa iyong paanan at habang nanalangin ako, ako ay sumasamba. Dahil natutunan ko na ang pagsamba ay hindi nakadepende sa mga pangyayari. Hindi naghintay sina Pablo at Silas na makalabas sa bilangguan upang magpuri. Nagpuri sila sa loob ng bilangguan at ang papuri ang nagbukas ng pinto. Kaya hindi ko hihintaying mangyari ang himala upang sambahin ka. Sasambahin kita ngayon at ang himala ay darating bilang bunga. Diyos ng pag-ibig, may mga sandali na ang sakit ay napakalaki na hindi ko alam kung paano manalangin. Ang mga salita ay tumatakas. Ang isip ay nalilito. Ang puso ay bumibigat na parang tingga. Ngunit kahit hindi ako makapagsalita, naiintindihan mo ang aking daing. Kahit na ang mga luha ang aking tanging mga salita, tinitipon mo ang mga ito sa iyong sisidlan. Kaya tanggapin mo ang panalanging ito na mas iyak kaysa mga salita. Tanggapin mo ang papuring ito na mas buntong hininga kaysa awit, dahil nanggaling ito sa kaibuturan ng kaluluwa. Nanggaling ito sa lugar ng katotohanan kung saan walang maskara o pagkukunwari. Ito ay pagsamba ng mga wasak, ng mga sugatan, Ng mga wala ng lakas, ngunit mayroon pang pananampalataya. Walang hanggang Ama, ilang kadena ang nakapaligid sa akin na hindi laging nakikita. Mga kadena ng takot na pumaparalisa, mga kadena ng lungkot na nagnanakaw ng saya, mga kadena ng pagkakasala na nag-aakusa araw at gabi, mga kadena ng pagtanggi na nagpaparamdam na hindi ako minamahal, mga kadena ng bisyo na dumanadaig at umaalipin. Ngunit ipinapahayag ko sa kapangyarihan ng iyong pangalan na ngayon ang mga kadenang ito ay babagsak dahil kung saan may tunay na pagsamba, walang puwang para sa mga gapos. Ang iyong presensya ay sumisira sa bawat pamatok. Ang iyong kaluwalhatian ay wumawasak sa lahat ng pang-a. Kaya halika, Espiritu Santo. Punuin mo ang lugar na ito. Punuin mo ang aking puso. Dalhin mo ang lindol na kailangan ko upang lumaya. Panginoong Hesus, alam kong sinubukan ng kaaway na patahimikin ako. Sinubukang ipasuko ako sa pag-awit, sa pananalangin, sa paniniwala. May mga araw na ang gusto ko ay itapon ang lahat at talikuran ang pananampalataya. Ngunit may kung ano sa loob ko na tumangging sumuko. Isang maliit na ningas, ngunit hindi namatay. At ngayon, ang ningas na ito ay nagiging apoy. Dahil nagpasya ako na sasamba ako anuman ang mangyari. Magpupuri ako kahit masakit. Aawit ako kahit na ang mga luha ay nagpapalabo sa paningin. Dahil alam ko na ang aking pagsamba ay gumagambala sa kadiliman. Ang aking papuri ay yumayanig sa impyerno. Ang aking panalangin ay nagpakikilos sa langit. At ang kaaway ay kailangang sumuko sa harap ng kapangyarihan ng aking pagsamba. Amang minamahal, sa eksaktong sandaling ito habang nanalangin ako, nararamdaman kong may nagbabago. Hindi lang ito emosyon, hindi lang ito panandaliang pakiramdam. Ito ay isang malalim na katiyakan na itinatanim sa aking espiritu. Ang katiyakan na ang imposible ay malapit nang mangyari, na ang himala ay hindi tanong kung mangyayari, kundi kung kailan mangyayari. Dahil nang ilagay ko ang aking kamay kung saan masakit at nagsimulang sumamba, pinagana ko ang kapangyarihan ng langit sa aking sitwasyon. Pinakilos ko ang mga anghel. Tinawag ko ang pansin ng Diyos sa aking usapin. At ngayon, wala nang atrasan. Ang proseso ay nagsimula na. Ang lindol ay itinakda na. Ang mga kadena ay nagsimula ng kumalas. At kahit hindi ko nakikita gamit ang aking mga likas na mata, alam ko sa aking espiritu na ang paglaya ay parating na. Dahil ang sumasampalataya ay hindi lang tumitingin sa kung ano ang nakikita. Ang may pananampalataya ay nakikita ang hindi nakikita at tinatawag na umiral ang mga bagay na wala pa. Makapangyarihang Diyos, inilalagay ko ang aking kamay ngayon Sa kung ano ang higit na nangangailangan ng iyong haplot. Marahil ito ay sakit sa katawan na tumutupok sa aking katawan. Marahil ito ay sakit sa emosyon na sumisira sa aking kaluluwa. Marahil ito ay sakit sa espiritual na pumapatay sa aking pananampalataya. Ano man ito, hinihiling ko, hipuin mo ito, Panginoon. Padaanin mo ang iyong kamay sa sugat na ito. Ibuhos mo ang iyong langis sa sakit na ito. Salitain mo ang iyong salita sa kaguluhang ito. At nawa ngayon din, habang nanalangin ako, habang sumasamba ako, habang tumatawag ako, ang himala ay magsimulang mangyari. Hindi maliit na himala, kundi isang espiritual na lindol na magbabago sa lahat, na magbubukas ng lahat ng pinto, na wawasak sa lahat ng kadena, na magpapalaya sa lahat ng bilanggo. Mahal na Ama, turuan mo akong sumamba kahit sa hatinggabi ng aking buhay. Kapag ang lahat ay madilim, kapag walang saysay ang lahat, kapag tila ang araw ay hindi nasisikat muli, nawa ay marunong akong itaas ang aking mga kamay at dakilain dahil ang hatinggabi ay hindi tatagal magpakailan. Ang madaling araw ay darating, ang pagsikat ng araw ay sasapit, at ang sumamba sa kadiliman ay magdiriwang sa liwanag. Kaya palakasin mo ang aking pananampalataya, baguhin mo ang aking pag-asa. Sindihan mo muli ang apoy na halos mamatay na. Gawin mong napakalakas ng aking papuri na ang ibang mga bilanggo ay makarinig at lumakas ang loob. Dahil hindi lang ako nanalangin para sa aking sarili, nanalangin ako para sa lahat ng dumadaan sa parehong lambak na tulad. Panginoon ng buhay, alam kong ang mga pundasyon ng bilangguan ay nayanig nang sina Pablo at Silas ay sumamba. Hindi ito maliit na pagyanig. Ito ay lindol na yumanig sa buong istruktura at ipinapahayag ko na ang parehong mangyayari dito. Ang mga base ng aking bilangguan ay yayanig. Ang mga istruktura ng pighating ito ay mayayanig. Ang lahat ng tila matibay at walang hanggan ay mawawasak ng kapangyarihan ng pagsamba. Dahil kapag sinasamba ka namin ng totoo, ang imposible ay nagiging posible. Ang walang lunas ay gumagaling. Ang patay ay nabubuhay muli. Ang nawala ay natatagpuan. Ang wasak ay naibabalik. Kaya tanggapin mo ang aking pagsamba ngayon bilang buhay na sakripisyo, bilang alay na mabangong samyo, bilang insenso na umaakyat sa iyong trono. Tapat na Diyos, ipinapahayag ko na ang aking bilangguan ay hindi walang hanggan. Ito ay lilipas. Ang sakit na ito ay magkakaroon ng katapusan. Ang pagdurusang ito ay matatapos dahil ikaw ang Diyos na nagpapalaya, ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagpapanumbalik, ang Diyos na hindi sumusuko sa kanyang mga anak. Ilang beses mo na akong iniligtas.
Ilang beses mo na akong inalalayan noong ako ay babagsak na. Ilang beses mo na akong binigyan ng lakas noong wala na ako. Kung ginawa mo sa nakaraan, gagawin mo muli dahil hindi ka nagbabago. Ang iyong katapatan ay nananatili. Ang iyong pag-ibig ay walang katapusan. Kaya kumakapit ako sa iyo bilang aking tanging pag-asa, bilang aking matibay na tore, bilang aking kanlungan at aking lakas. Amang nasa langit, nawa ang panalanging ito ang simula ng aking himala. Nawa ang sandaling ito ng pagsamba ay magmarka ng simula ng aking paglaya. Hindi mahalaga kung gaano katagal, hindi mahalaga kung paano darating. Alam kong darating ito dahil ikaw ay Diyos ng mga pangako at hindi ng kasinungalingan. Ang ipinangako mo, iyong tutuparin. Ang sinabi mo, mangyayari. Kaya habang naghihintay, sasamba ako. Habang nag-aabang, magpupuri ako. Dahil alam kong laging sulit ang sumamba, laging sulit ang magtiwala, laging sulit ang maniwala. At kapag dumating ang lindol, kapag bumukas ang mga pinto, kapag nalaglag ang mga kadena, ibibigay ko ang lahat ng papuri at lahat ng kaluwalhatian sa iyo lamang. Panginoon, sa huling sandaling ito ng panalangin, itinataas ko ang aking mga kamay ng isa pang beses at sinasamba kita ng buong nasa loob ko. Sinasamba kita hindi dahil sa gagawin mo, kundi dahil sa kung sino ka, dahil karapat-dapat ka sa lahat ng pagsamba, kahit hindi ko naiintindihan ang iyong mga daan, dahil banal ka kahit walang saysay ang buhay, dahil mabuti ka kahit sinasabi ng mga pangyayari ang kabaligtaran. Kaya tanggapin mo ang aking aleluya. Panginoon, tanggapin mo ang aking papuri. Tanggapin mo ang aking buhay bilang alay, at nawa ngayon din ay magsimula ang espiritual na lindol. Nawa ang mga gapos ay yanigin. Nawa ang mga kadena ay malaglag. Nawa ang mga pinto ay bumukas. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nanalangin at naniniwala. Amen. Aking mahal na kapatid, kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, kung naramdaman mong kinausap ka ng Diyos sa pamamagitan ng mga salitang ito, mayroon akong espesyal na pakiusap sa iyo. Pindutin ang pindutan ng like ngayon dahil ang simpleng kilos na ito ay tumutulong sa mensaheng ito na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng himala tulad mo. May isang tao sa sandaling ito na nakabilanggo tulad mo ilang minuto ang nakalipas, at ang panalangin ito ay maaaring maging susi na magbubukas ng kanyang bilangguan. Ibahagi ang videong ito sa iyong mga kaibigan, sa iyong pamilya, Sa mga taong alam mong nagdurusa ng tahimik, huwag itago ang salitang ito para sa iyo lang. Maging kasangkapan ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa mga nawalan ng pananampalataya. At kung gusto mong ipanalangin ka namin ng partikular, ilagay ang iyong pangalan dito sa mga komento. Sabihin, "Ako si ganito at kailangan ko ng panalangin." Huwag mahahiya. Dito ay lugar ng pananampalataya, ng pagtanggap, ng magkakapatid na nagmamalasakit sa isa't isa. Kung gumawa na ang Diyos ng himala sa iyong buhay, kung naranasan mo na ang kapangyarihan ng pagsamba, sabihin ang iyong patotoo dito sa ibaba. Isulat kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Ito ay magpapalakas sa pananampalataya ng nagbabasa at naghihintay pa rin sa kanilang himala. At kung mayroon kang madaliang kahilingan sa panalangin, kung mayroong bumabagabag sa iyong puso ngayon, isulat dito. Mananalangin tayo ng sama-sama, dahil kung saan may dalawa o tatlo na nagtitipon sa pangalan ni Jesus, siya ay nasa gitna nila. Huwag umalis sa channel na ito. Manatili sa amin, dahil dito makatagpo ka ng higit pang makapangyarihang mga panalangin, higit pang mga salita ng pananampalataya, higit pang lakas upang magpatuloy. Mag-subscribe sa channel kung hindi pa nakasubscribe. I-activate ang kampana upang hindi makaligtaan ang anumang panalangin. At tandaan, ang iyong bilangguan ay hindi walang hanggan. Ito ay lilipas. Ang lindol ay nagsimula na. Ang mga kadena ay nanginginig na. At sa lalong madaling panahon, ikaw ay lalabas dyan na may patotoo ng tagumpay na sasabihin. Pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan. Manatili sa kapayapaan ng Panginoon.